Hello everyone, this is the Ultimate Adventist Vlogger mula po sa Calamba City, Laguna, Joyan Montilla. Nandito po tayo sa aming tahanan dito po sa Calamba City, Laguna. Nandito po tayo sa exclusive po ito para sa YouTube channel Joyan Montilla Vlogs. Ito na po tayo ha. Shout out muna sa mga mga kasama po natin, mga kasamahan po natin sa uh, vlogging industry. Sa industriya ng vlogging, si R T V, Alvin T V, uh, shoutout na pala kay Madam Diwata at sa kanyang parisan sa Pasay City. At although nakakain na po ako, alongside with, nakakain po kami ni Scorpio Boy. Ito mga kaibigan, patutsada na naman po tayo dahil kay, dahil lang po kay M G. Dahil po si M G ay isa din po siyang uh, content creator, medyo may pagkaano lang naman. Alam naman natin, bikini min. Kaya nga ang uh, ating saloobin kay M G, itong si M G talaga ay ano, prangka, pero may pagka sobrang hard. Sobrang hard naman ito magkaprangka, pero mayroong below the belt na sa kanyang mga sinasabi. Ano na naman kaya yung mga pinagsasabi mo, M G? Kasi naman oh, bakit mo naman ginaganito si R T V, si uh, Alvin T V? Uh, sila nang naman yung nag-cover ng tungkol sa kanilang uh, content about the Diwata Pares Overload. Ito yung sikat na sikat na resto. Sikat na sikat na parisan na matatagpuan sa J W Diokno Boulevard. Kung kayo po ay sasamba muna kayo sa Pasay Adventist Church or Pasay, uh, Pasay Central Church, kung, kung hindi pa kayo tapos sa kanilang mga worship service, uh, magpaalam muna kayo sa mga pastor. At kakain lang kayo, pipila kayo at kakain kayo sa Diwata Pares Overload. At uh, ang uh, pagkain na talagang magugustuhan, kasi syempre bawal naman ang baboy sa kanila, di ba? Bawal naman ang baboy sa mga kababayang Seventh-day Adventist. Dahil po ang um, kakainin nila doon sa Diwata Pares Overload ay ang uh, Diwata Chicken Joy, mga kaibigan. Hindi pa ako nakakatikim. Ito ah, will be recorded as the best Adventist vlogger in the nation na mai-enjoy ang kainan ko sa Diwata Pares Overload. Uh, mas nauna po akong mag-vlog. Short video lang naman yan sa Facebook at uh, TikTok mga kaibigan. Sa Diwata Pares Overload. Mga kaibigan ni, at sinama ko lang sa aking content na uh, nung Black Saturday. Eto mga kaibigan, eto may patutsada na naman si M G. Uh, sabi daw ni M G, so time out muna kila M G. Um, time out muna kila M G at si iba pa mga vloggers tungkol kay Diwata. And now, ngayon naman, si Madam Diwata, gusto kong makita in person. Uh, pero bitin naman talaga. Uh, gusto kong makita in person si Madam Diwata. So, ang inyong lingkod ay makakapunta po ako ng uh, kanyang, sa kanyang pwesto in Pasay City. Yun nga lang, namamasahe na talaga ako. Namamasahe talaga ako kasi nananawag ako ng pas- pasahero sa jeep and bus. And of course, uh, after kailangan ko muna mag-upload ng mga video, ay nako, dumarating na naman yung bill sa internet. Hindi pa kami makabayad. And kuryente. Ang daming gastusin. Especially, may mga utang talaga. Ako, kaunti lang naman yung utang ko eh. Uh, shoutout nga pala kay Tita Nida Ariola, kay Sir Renan Ariola. Shoutout nga pala sa mga, sana po mabigyan na ako ng cellphone na big storage para dire-diretso ang ating pagbablog natin. Okay. Okay, mga kaibigan, ayan, uh, shoutout muna kay Sir Ronel Chumacera ng Jack Liner. Kay Sir Ronel Chumacera, kay Sir Rolly and Sir Rudy Nicolas. At shoutout nga pala, shoutout nga pala, shoutout nga pala, Alan Gagarin, San Rafael Adventist Church. Sana makatikim ka ng Diwata Pares Overload, especially yung pinaka-famous na kanilang Pares Overload. Ito nga pala, look around mga kaibigan, ito ah, si Rosmar. Yun, ah, si Rosmar nag-invent ng um, Pares Overload. Pero ito ah, may Pares Overload.
May unli rice, unli soft drinks, may unli swimming pa. Alam nyo kung saan yan matatagpuan? Na makita ko sa internet. Ay matatagpuan sa Calauan, Laguna. Pero yun ang aabangan ng mga taga Calauan, Laguna. Okay. Okay, shout out nga pala sa mga elder ng ano ah, ng Santa Isabel. Ah, shout out nga pala. Shout out. Right. Shout out Alan Gagarin and John Bailon. And shout out nga pala kay Jonathan Katabas. At shout out nga pala kay ano ah, shout out nga pala kay Erlo Bringas na Net twenty-five. At shout out nga pala kay Alan Gatus ng Super Radyo D Z B B. And Joseph Morong of G M A Integrated News. Siya nga pala, ito na. Ito yung pagkakataon na natin na gusto natin makamtan ng ating mga pangarap. Ito na yan. And shout out tayo kay Kuya Arthur Absena, Kuya Alfie Absena, at sa lahat po ng mga taga Santa Cruz, Laguna. And of course, sa mga taga Pila and Victoria, Laguna, mabuhay po kayo. At eto naman, at shout out din po sa kay Jeremiah Garinga at maging kila uh, sa lahat po ng mga kapitbahay, po, sa mga lahat po mga naki-jamming, nakisabay, naki-ride sa Summer Blast twenty twenty-four na ginanap po sa Ciudad de Victoria Complex sa pagitan ng Bocaue and Santa Maria, Bulacan. At shoutout nga pala sa lahat ng mga panonood, uh, sa, ng mga nanonood po sa atin, YouTube channel Joyan Montilla Vlogs. Ito, ayan o. And shoutout nga pala kay Ate Lilia Cabritit and Kuya Gerald De Jesus mula po sa City of San Jose del Monte, Bulacan. Also, shout out kay Rani Viray, Felix Hembra, Oscar Alvarez, Renzo Escleto, Raymart Abanador, Richard Pamphilo, Kuya Henry Cabrera, and Engineer Rafael Hondonero. Dito lang muna tayo, ah. Hanggang dito lang muna tayo pansamantala. This has been Joyan Montilla, the ultimate Adventist vlogger mula po sa Barangay Simsim, Calamba City, Laguna, as taking you the YouTube channel version ng uh, aking mga punto de vista. Salamat po. Yahoo! Radyo na T V pa! Yahoo! Alagang Jack, alam na this!